Bye-bye! <laughs> Ayan, yay! Ready, ready na sa aming swimming. Samahan niyo po kami at ako po ay magre-record ng mga kaganapan doon. Kaya excited na ako! Guys, finally, andito na kami. Um, ito yung parang ano nila, veranda. Pwede kang mag karaoke. Ayan. And may kitchen sila, free of use ng ano, uh, ng mga utensils, cooking utensils. And then, ayan, diyan kami nag-park. Malaking parking area nila. Ayan. Dito na kami, guys! So guys, eto yung ano, yung swimming pool. And then, malawak siya. It's good for a family or a barkada. <laughs> Ayan, nakalinya yung mga binili naming salbabida for the kids. And yun ay, ay yung doon is um, like um, it's not a jacuzzi but um, a deeper pool. Parang deeper pool lang siya. Ganun. Napaka-aliwalas niya dito kasi tingnan nyo, um, ayan yung aming uh, buong, ito yung buong ano, lugar sa amin for twenty-two or twenty-three hours. Ang check-in time namin is three and then tomorrow uh, after lunchtime ang ano, ang check-out time. But look, Yan yung aming munting sasakyan at eto naman yung, ah, <laughs> sasakyan pa ng father, late father namin. Nung buhay pa yung mama namin, ah, gamit na yan. It's a nineteen eighties, ah, model car. So, ayun.
Ate, picture mo daw si Isabella model ng kotse.
Oy!
Bilis.
<laughs> Oy! Boga!
Sige, sige, ako, yan. Sige, teka lang. Tanggalin ko ang ano. Tanggalin ko lang itong ano. Ate, ate, sandali ah.
<laughs> It's an uncharted sea, it's an unopened door, but you gotta reach out and you gotta explore.
Above, and things we never take from
Ayan guys, ito yung itsura niya paggabi.
Yeah, blue water.
<laughs> Si Isabella at si Joey. Ayan, ang ganda niya. May mga ilaw. Ayan. Hmm. Yung kapatid ko, ayan, taga-ihaw. Yung isa, taga-kain. <laughs> At syempre, ayan.
But if it was me, mm-hmm. It wouldn't be on a grill.
Pompa, pompano at tilapia pang ihaw. Ayan. Ngayon lang ako makakatikim nito.
No, don't burn it.
Salamat sa sponsor.
Tell me when I need to flip it.
<laughs> Wagyu A five, Japanese Wagyu.
Do I need to put timer on it?
Ayan. <laughs> Ngayon lang ako makakatikim niyan.
No, no.
Kaya salamat sa sponsor.
You cook it how you want to cook it.
<laughs> Ayaw magpabanggit eh, kaya wag na lang. Ayan. Thank you so much. Ayan. Mabubusog mo kami. <laughs> At ayan na nga ang
It won't be bloody because it's marbled meat.
Wagyu.
It's marbled meat.
Ito na. Ito na. Titikman ko na.
Pakita mo muna to.
Y'all can keep it.
Ay, sandali. Oh, ipakita ko daw. Ayan na siya after mag-grill.
Y'all can keep it. Y'all can keep it. Not enough meat for me.
Ayan, tikman natin.
It's
Yeah.
First bite.
marbled with fat. I don't like that.
Ngayon ko pa lang talaga ito matitikman, kaya we'll see.
Yeah.
Y'all can eat it.
Oh my God!
Melts in your mouth, right?
Melts in your mouth! Mmm! No wonder it's so expensive. <laughs> Oh my God, it's so good.
Huh?
<laughs> Sorry, natakam ko na naman kayo.
Not enough daw sa kanya.
<laughs> Kain po tayo. <laughs>
Hmm. Alam mo, baraya.
Guys, oh, tagay tayo. Stella Rosa <laughs> at Bigas. Mm. Cheers! Ayan na naman sila. Baraha. Anong laro yan?
Soy dos.
P- Pwede ba yun sa dalawahan?
Pwede.
Ilan yung subi niyan?
Apat.
Apat din?
Oo.
Tapos lahat bigay?
Oo. Kaya ang daming card eh. <laughs>
<laughs> Matagal na laro yan. Sino, naka, nakailang talo na to?
Ano matagal na laro? <laughs> Ang dami na. <laughs>
<laughs> Ayan na po. Ito na po ang aming hapunan. Ayan, kain po
Banana.
Hindi yan, pag naubos to, lagyan ng tubig.
tayo.
Para Baong tubig ya,
Ayan, siyempre ang
No.
baong.
sausawan.
I'll give you ano.
Kain tayo guys. Ang init. Mm.
Doon ka kay daddy mo.
Dito kami kumakain sa tabing pool.
Sige na, eh, tayo mo muna si
<laughs> Pawis to, grabe.
Alis dyan, alis dyan.
Um, is everybody.
Doon ka. Oo.
Mm.
O yun sa'yo, ayun.
Guys, ito po yung kwarto namin. Ayan, dito sa resort. Ah, bali, tatlo yung kwarto. And so, saktong-sakto sa aming magkakapatid. Ah, tig-iisa kami. Um, kaya, yung kapatid kong solo, <laughs> pag-isa lang siya dun sa pinakamaliit na kwarto. But the good thing is all of them are air-conditioned and all of them have uh, their own bathroom. So, may shower na rin, kaya okay na okay. And then, ito yung second biggest room. And as you can see, meron siya sa taas. And ito yung pull out. Dinagdagan lang namin ng cushion para mas komportable. And then, si Isabella, pinalibutan namin ng <laughs> ano, ng um, unan kasi malikot matulog. So, ayun. And then yung uh, bunso kong kapatid na may dalawang anak, dun sila sa pinakamalaking kwarto na may dalawang ganito, dalawang double decker na, uh, I believe this is a queen size bed. So, kung uh, marami kayong magbarkada, okay na okay itong kwarto na to. For sure, maraming kayong tutulugan at napaka-komportable kasi may A C. So, ayun, pinatayan na ako ng asawa ko ng <laughs> ilaw kasi matutulog na kami para bukas magising kami ng maaga para makapag uh, handa ng mga almusal and makapag-swimming uli. Good morning, guys! Ayan, uh, morning dito, kinabukasan dito sa uh, Arizona Resort. Ayan, ang mga makukulit, nagising na. Ang aming almusal today. Ayan.
Keep your head up.
Don't look down, Booga.
Don't look down. Keep your head up.
Keep your head up.
Yeah, there you go.
Yeah, yeah, yay!
Woo. Yeah. <laughs> Look at that. I say hi to Popcorn Grandma. <laughs> Woo.
<laughs>
Huh? Ewan ko.
Look, she's kicking. Like really, really kicking.
Yeah, go kick. Yeah, yeah, kick, kick, Booger, kick. Don't look down, don't look down. Keep your head up. Keep your head up.
Keep your head up. Keep your head up.
Yeah.
Yay.
<laughs>
The Booga swimming. Yay. With, with a mango and the Barbie girl.
With the mango. <laughs>
Mm-hmm. <laughs>
Woo. Now she's enjoying it. Woo.
Yeah, there you go. You scared of to start with.
Uh, no. Ah. Uh, uh, yeah, kick, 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 kick. She's kicking. <laughs> Ayan guys, pack up na, pack up na. <laughs> Tapos na ang swimming. Tapos na ang swimming. Kaya, ayan, pack up na.